Okay? Ang alamat ng Bulkang Mayon. Sa bayan ng Daraga sa lalawigan ng Albay, kapag hindi maulap, ang pinakamagandang tanawin ay ang Bulkang Mayon. Ang ganda nga ang ito marahil ang naging inspirasyon sa isa sa pinakamagandang alamat. Pilipino, ang alamat ng Daragang Magayon ng mga Bicolano o ang salin sa Pilipinong Dalagang Maganda. Sa pampang daw ng maawiting Ilog Yawa ay may namumukad na isang muntit matahimik na kaharian. Rawis ang pangalan. Ang kanilang hari ay halos sambahin nila, sapagkat di lamang siya puno ng maraming taon, kundi pati na rin ng katalinuhan, kahinahunan at kabaitan. Haring Makusog ang kanyang pangalan. Siya ay may bugtong na anak, isang dalaga, na dahil sa namumukod na karilagan ay nakaugalian ng tawaging Daragang Magayon. Kay raming binatang narahuyo sa kanya. Ngunit tulad ng isang malayong bituin kay lamig ni Daragang Magayon sa kanilang mga pagluhog. Tuwing umaga, pagbubukang liwayway, nakagawian na ni Daragang Magayon ang maligo sa isang lihim na sulok ng Ilog Yawa. Sa isa sa mga umagang ito, nagkataong ang isang binatang manlalakbay ay naparaan. Siya ay anak ng sultan ng malayong kaharian ng Laguna. Ang pangalan niya ay anya, Ulap.
Hmm?
Mm-mm. Sa di sinasadyang pagkakataon, sa paghawi niya sa mga dahon ng kawayanang binabagtas niya, natambad sa kanyang paningin sa di kalayuan, sa mahinhing liwanag ng bagong umaga, si Daragang Magayon na umaahon sa Ilog Yawa.
Ano umaahon man?
Umaahon? Di, nakita na nga kasla rumar dya ilog. Kasla. <laughs> Naglalakad. Ayan. At narahuyo sa, si Ulap sa kagandahan ng dalaga. Ilang umaga siyang nagkubli sa kawayanan sa tabing ilog, sa marahang pag-akyat ng araw at nagmatsyag sa marahan ding pagdating ni Daragang Magayon. Nagmatsyag at nagayuma. Oh, na in love si Ulap kay Daragang Malagayon, ay Magayon.
Na in love, yeah.
Sino na in love?
Ni Ulap. Mm. Sa kanyang maraming paglalakbay, marami ang magandang dilag ang kanyang nakita't nakilala. Ngunit walang nakapagpainog ng kanyang guni-guni at nakapagpalipad ng kanyang puso tulad ng di kilalang babaeng ito sa panakaw na sandali sa tabing ilog. Hindi nasiyahan ang binata sa kanyang pagkukubli. Isang umaga, naglakas loob siyang nagpakilala. Mailap na tatalili sana si Daragang Magayon, ngunit tinulungan si Ulap ng mapaglarong tadhana. Isang malumot na bato ang pumatid kay Daragang Magayon. Isang malikot na agos ang humatak sa kanya. At tulad ng isang bulaklak na napigtas sa sanga, kay dali at kay bilis siyang pinadpad patungo sa umaalimpuyong kapahamakan sa kalaliman ng ilog. Tila patalim tumalon sa tubig si Ulap at buong hinahong sinagip ang mahinang bulaklak. Sa pampang nagpumiglas muli ang ating dalaga. Tatalilis muli. Ngunit dahil marahil sa maamo ang tinig na nagmamakaawang tumawag sa kanya, at higit pang maamo ang mga matang sumalubong sa kanya, di nakuhang tuluyang tumalikod at lumayo ang ating dalaga.
Puzzle.
Hindi pa. Unti-unti siyang nagbalik. Unti-unti niyang itinaas ang kanyang mailap na mata. Unti-unting natutong ngumiti at magtiwala. At naging karapat-dapat naman ang ating binata sa kanyang pagtitiwala. Di nalaunan at ang walang malay na halakhakan ng dalawa mag-irog ay nakaulayaw na masayang lagaslas ng ilog Yawa sa pagtaas at pati na rin sa pagbaba ng araw. Ang walang dungis na pagliligawan ni Ulap at ni Daragang Magayon ay sinuklian naman ng malugod na pagtanggap ni Haring Makusog nang magtapat sa kanya ang magkasintahan. Namaalam si Ulap, uuwi siya sumandali sa Laguna at susunduin ang mga magulang upang mamanhikan. Tamis ng paalaman ng batang magkasintahan na walang anino man lang ng pangambang bakang paalaman ng iyon ay di lamang pandalawang buwan, kundi panghabang panahon. Tila apoy na kumalat ang balita ng nalalapit na kasal, lalo na sa kabilang ibayo ng ilog Yawa, sa karatig kahirang Irayang pangalan. At naglabag-laba muli ang puot at panibugho sa puso ng kanilang pinunong si Patugo. Muling nanariwang sugat ng kanyang pagkabigo nang maglahad siya ng pag-ibig at kaharian kay Daragang Magayon. May karibal.
Ada karibal ni Ulap, may, may isa pang lalaki na nagkakagusto.
Sino?
Si Patugo.
Patugo.
Mm-mm.
Tugo?
Napaypayan ni Patugot na pag-apoy niyang muli ang baga ng matagal ng pagkamuhi ng kanilang tribo sa mga taga-Ibayo. Tila minamaliit ng mga taga-Rawis ang ating kalalakihan, ang sulsul niya. Bakit pang isang taga-Malayo ang pipiliin makaisang palad ni Daraga Magayon? Kaya rami nating naririto at ang naghahain ng pagmamahal. Bakit di pa pag-isahin ang dalawang kaharian ng Rawis at Iraya? Hinamak nilang ating pagluhog at pagsamo. Daanan na natin sa dahas at dugo. Sabi ni Patugo. Mm-mm, naghamon ng ano, ng away. Bakit daw pipiliin pa ni ni Dala, ni Daragang Magayon yung lalaki na taga ibang bayan? Eh meron namang mga, oo, si Ulap, eh meron namang mga taga sa kanila na malapit lang na nag, nagkakagusto din sa kanya. So, yun. At napagkasunduan, napagkasunduan nilang agawin at bihagin ang matandang haring makusog, ang sisingiling pantubos, si Daragang Magayon. Kidnapin yung tatay ni, ni, ano, ni Magayon. Tapos ang ipapalit siya. Sa kabilang ibayo, abala ang lahat sa paghahanda ng pagdating ng mga taga-Laguna. Ang paghahandang itong sinamantala ni Patugo upang sumalakay. Nagulong sambayanan, bumaliktad ang mga kawan ng kanin at ulam, nagliyab ang mga kubo, nabuwal ang mga pamistang arkong kawayan, ingay, ugong, hiyaw. Dahilan sa pagkasindak ng mga taga-Rawis, natulala ang karamihan. Kay daling nabihag ang kanilang matandang hari. Papatayin daw ito noon din, kung hindi. Wasak man ang pangarap, naghihimagsik man ang puso, matahimik na itinalaga ni Daragang Magayon ang sarili bilang pantubos sa kanyang hari at ama. Sa sandali ring ito, sa kabutihang palad, dumating ang mga talagang hinihintay, si Ulap at ang lipi niyang taga Laguna. Kung tunay kayong mga lalaki, ang hamon ni Ulap kina Patugo, huwag kayong magtago sa likod ng inyong mga bihag. Harapin kami't lumaban. Wala ba kayong kaya kundi matanda't kababaihan? Humarap at lumaban sa kapwa lalaking kasibulan. At naglagablab ang labanan. Sumiklab ang mga sandata, nagliyab ang mga bisig, nag-aapoy sa puot ang mga lalamunan, dugo. Naghapdi ang mga mata ni Daraga Magayon sa siklab ng mga sandata sa katanghalian. Walang kisap mata niyang pilit inaaninag sa malaya o mabangis na pagtatagisan ni Patugo at Ulap. Subalit anumang pagsipat ng kanyang gawin sa manipis na tabig ng alikabok at usok, malalabong anino lamang ang kanyang namamalas. Lumaktaw ng ilang pintig ang puso ni Daragang Magayon. Nang isa sa dalawang magkatunggaling kanyang pinakamamasdan ay biglang natigilan para bagang tinamaan ng kung anong kidlat.
Sumuray-suray sumandali at tuluyang nahandusay sa alabok. Sino? Biglang nagpumiglas si Daragang Magayon sa mga kawal irayang nagbabantay sa kanya. Nagpumiglas at nakalaya. Walang lingon-likod siyang tumakbo sa gitna ng labanan. Isang buntong hiningang nabunot sa kanyang dibdib nang luminaw sa kanyang paningin ang duguang muka ng nakabulagta. Si Patugo. Umaawit ang puso, buong siglang inilipad siya ng kanyang mga paa sa mga naghihintay na bisig ng kanyang ulap. Nagyakap ang mag-irog. Sa sandali ng kanilang pagyayapos, isang sibat buhat sa kaaway ang nangangalit na sumagitsit at tumuhog sa dalawa. Humupa ang ingay. Naglaho ang usok. Ang hiyaw ay naging taghoy. Nangalanta mga bulaklak sa mga arkong kawayan. Bumalik sa lupang alabok na sandaling nakalipad. Ang araw ng pamanhikan ay naging araw ng panangisan. Sabi ng matandang haring makusog, ang pinag-isa ng kamatayan ay hindi nararapat na paghiwalayin sa libingan. Inilibing si Ulap sa piling ng kanyang daragang Magayon. Ngunit ang pag-ibig na tapat, tulad ng igkas ng mapusok na ilog, ay mahirap na maibaon at maampat. Ganyan ang pag-ibig ni Daragang Magayon. Sa pinaglibingan sa kanya, pumintog at tumayog ang isang bundok na tila bantayog ng kanyang pag-ibig. Sa alab daw ng kanyang pagmamahal, pati ang bundok ay naglagablab, umaso at naging bulkan. Si Daragang Magayon ang Mayon. Hanggang ngayon ito ang sabi ng mga matulaing taga Bicol. Kung nais mo raw makitang Mayon ang buong linaw sa kanyang kabuuang kagandahan, gumising ka raw ng maaga bago tumaas ang araw. Hanggang ngayon daw, si Daragang Magayon ayon sa kanyang nakagawian ay naliligo pa rin sa Ilog Yawa, sa mainhing sinag ng bagong umaga. Gumising ka ng maaga at magmasid, sapagkat ang panibughuing si Ulap kapag nakita niyang marami nang nakatingala at nakatunghay sa buong kagandahan ng kanyang sinta, ay darating agad at tatakpan ng Mayon, ang kanyang daragang Magayon.